Mga ka-Gin Bulag, bibisitahin sana natin si Gingineer. Ang problema, umalis na daw si Gingineer, may dalang gin kasama si Foreman. Ayan oh, mga nakagarahe na lang yung kanyang truck. Saan ko kaya sila mapupuntahan? Ayan mga ka-Gin Bulag, negative talaga si Gingineer dito. Pero inuumpisahan na yung project niya, ayan oh. Oh. Bali, oras na rin naman, kaya siguro lumabas na sila ni Foreman. Ayan. Bilis oh. May followers kaya tayo doon? Andun kaya si Gingineer? Abang-abang lang. Let's gin!